Ang pag-uusapan natin maigan ngayon ay hindi dahil po na ako ay lalaki at kayo po ay babae. Ito po ay base sa uh, experience ng maraming tao. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol po sa kung sino po ba ang nangiiwan ng pamilya, babae ba o lalaki. At sana naman po, huwag po kayo magtatampo kung tatamaan po kayo ng uh, vlog po na ito. Ito po kasi ay totoo po nangyayari sa ating mundo. Ano po. Uh, karamihan ko po nakikita na ang babae ang nangiiwan ng kanilang pamilya. At meron din po sa lalaki, pero madalang po yan. Ano po. Madalang po kasi na nangiiwan ang lalaki ng kanilang pamilya. Ang karamihan ko po nakikita ay ang babae po ang nangiiwan ng kanilang pamilya. At ano po ba ang dahilan kung bakit ang babae ay nangiiwan ng kanyang asawa at kanyang pamilya? Ano po? Una po kasing dahilan, sa pera po. Ayan, pera. Tapos nambubugbog po ng asawa ang isang lalaki. At siyempre po, meron, po, meron din po siyang pangangailangan at hindi po siguro maibigay ng lalaki. Yan po ang mga dahilan kung bakit nangiiwan ang isang babae ng kanyang asawa o pamilya. Ano po? Pera, mambubugbog, at kaligayahan. Yan po ang isa sa mga dahilan ng pangiiwan ng babae sa kanyang pamilya o kanyang asawa. Ano po? Ang pera po kasi, sa totoo lang, yan po kasi ang ugat ng lahat ng problema. At ang pera ay ugat po ng lahat ng solusyon sa mga problema. Ano po? Pera ang ugat, pera din po ang dahilan. Kasi po, pangalawa po ang pera sa ating mga tao. Pag wala po tayong pera, hindi po natin magagawa ang mga bagay. Ano po? Pero ganun pa man po, siyempre po, una po ang Panginoon. Ano po? Pangalawa lang po ang pera. Pero pag wala kang pera, wala ka ring pamilya, wala ka ring pagkain, wala ka lahat ng mga bagay. Pero pag may pera ka, ah, sa'yo na ang lahat ng mga bagay, lahat ng bagay ay pwede mo po makuha na po. Kaya nga lang, huwag kang makakalimot sa Panginoon. Dahil ang pinaka-Panginoon, ang pinaka-importante po sa lahat. Pangalawang, pangalawa lang po ang pera na po. Hanggang sa muli, ang inyong vlogger ng Gabaldon, uh, Philip Lucas Alinta daw po. Maraming salamat sa inyong lahat. Uh, God bless you, my God, and take care po sa inyong lahat.